Come on.
Han? Patricia?
Ramir, bakit hawak mo yung phone ko?
Patricia, sino ito tumatawag sa'yo unregistered number tapos ang dami pang messages na hindi pwedeng di ka mawala mamaya tapos ano to? Alam niya yung sikreto mo?
Makakahinga na tayo ng maluwag. Matitigil na yung mga scamming apps dito sa atin. Nahuli na yung pinakamalaking isda.
Sana nga. Dami na nilang nabiktima ah.
Target kasi talaga ng mga scammer na yan yung may mga matitinding pangangailangan. Gaya ni Maylene, di ba? Wala siyang pera kaya madali siyang na-scam ng boss niya.
Well, may iba-ibang klase din ng scams ah. Kasi may mga scams na ang tinatarget talaga nila ay yung mga emotionally vulnerable. Kasi pag vulnerable ka, mas madali kang manipulahin. Magaling talagang magbasa ng mga tao yung manloloko na yan.
Ah, excuse me, ladies. May lakad pa kami ni Ere.
Sige, enjoy!
Sige, morning. Salamat.
Ano to, Patricia? Meron pang message nagsasabing huwag kang mag-bail out. Come on, Patricia. Is this the reason kung bakit parati ka nawawala ng gabi-gabi? What's the big secret?
Yan din ang question ko, Hon. Eh, hindi ko kilala yan. Unregistered number, di ba?
Ano nga to, Patricia?
Well, probably it's some kind of boodle or impersonation scam. Di ba uso yung mga tao nagpapadala sa'yo ng mga fake messages at saka ng mga emergency messages, tapos mamaya hihingaan ka lang ng pera dahil akala mo kilala ka nila pero yung pala, binenta na ng kung sino dyan yung aking registered number sa scammers para hingian ako ng pera. You know what? I won't fall for that and neither should you.
Kung sabagay, unregistered number nga yan. Ah, sige na, sige na. Papaalam na ako. I have a meeting with the client, okay?
Okay.
Bye-bye.
Stupid! Stupid! Mm.
Ah, classic Patricia. Gone silent just when things need to get done. Great. That's wonderful. Alam mo, buti na lang talaga binigay mo na sa akin yung mga contacts mo.
Hello, boss. Kanina ko pa kayo na-contact. Naabisuhan na ako ni Ma'am Patricia. Tuloy po ba operasyon?
Oo, tuloy tayo. Pero hintayin yung go signal ko, ha? I'll let you know when it's showtime.
Sige, boss.